Napakatamlay ng oras na to. Napakarami nating oras na sinayang sa pag-iikot. Ngayon lang tayo pinasukan ng booking. Ito pa lang yung kauna-unahang i-deliver natin. So pagdating natin sa taas, hanggang makalapit tayo sa pinto, ay hinatak natin pati ang hamba. Hindi pala yun kasama. So pagdating sa loob, pinicture natin yung items, dadalhin natin, tapos umalis na ulit tayo. Sabi ko, bye-bye sir. Tapos nilagay na natin yung pagkain sa grab bag. Tapos nag-prepare na tayo para umalis. So let's go. At pagkatapos ng mahabang biyahe, ay iniksian na lang natin sa editing para mabilis tayong makarating sa drop-off. So dito na tayo. Hinanap na natin yung address. Medyo kabundukan tong lugar na to eh. So dito na tayo. Pagdating sa gate, nakaabang na si Madam Lenny. Shout out Madam Lenny. At kinuha natin ang pagkain para ibigay kay sir. Hello sir, ito na po ang pagkain nyo. Maraming salamat po. At pagkatapos nun ay lumarga na ulit tayo dahil wala na tayong transaksyon sa drop-off. So lumarga na nga tayo. Tapos din wrap up na natin yung application. Sa kahabaan ng biyahe natin, papalabas sa lugar na to. So ayun, andito na tayo sa S M Fairview. Dito na ang pangalawang booking natin. So pagdating sa parking, ala, umalis ka dyan, parking namin yan. At umalis na nga ang rider. Tapos naghanap na ako ng parking. Itong parking na to, exclusive lang para sa mga GrabFood. At pagkatapos nating makapag-park, ay pumasok na tayo sa loob ng mall. Medyo mahaba-habang lakarin pa to. Kasi sa second floor ng building at sa pinakadulo pa.
Habang naglalakad ako papunta sa pick up, hindi na natin namalayan nalolobat na pala ang camera natin. So ang sumunod na vlog natin ay na-pick up na natin ang items. At nakalabas na tayo ng mall. Tapos tawid ulit tayo papunta sa parking. Siyempre takbo-takbo tayo kasi ang daming dumaraan eh. So ito na, kailangan natin ilagay sa grab bag yung pagkain. Pero mali ang dala nating pagkain. At dito na magaganap ang mga susunod na mga pangyayari. So let's go, lumarga na tayo. Dahil sa mga oras na to, hindi ko pa talaga alam na mali ang dala kong items. Pagkatapos ng biyahe papuntang drop-off, ay nandito na nga tayo sa lugar nila. At pagkatapos nito, ay nagsimula ng tumawag ang merchants.
Hello po? Po?
At sinabi niyang mali ang dala kong food.
zero four nine? Andito na pa naman ako sa drop-off. Ang layo po ng iniikutan. Paano kaya to? Andito na kami mismo. Ito, eh, ano, ano ba tong address na to? So, dito na ako sa eighty-five fifty. Babae po. Opo. Ano na to? Oh, eighty-five fifty. Tapos, ang drop-off ko ay eighty-five forty-six. Pareho lang po ba itong, itong items na dala ko at saka yung naiwan dyan, pareho lang? Ah, talagang magkaiba ang laman? Paano ang gagawin natin ito? Andito na ako mismo, no? Ito na, ito na ang mismo drop off na to. Buti sana kung wala pa ako sa drop off eh. Dito na ako sa drop off eh.
At para may pampalubag ng loob, ay inalok niya ako ng donut.
Ah, sige, pahingi. Magkano? Pahingi na lang ako. <laughs> Hindi, joke lang. Eh, anong gagawin natin? Baka hindi naman, siyempre, iba, iba naman tong items. One minute ma'am, andyan na ako. Andito na ako. Kasi bukas yung, ah, bukas yung shortcut eh. Pwede ka nga naman lumakad hanggang, medyo, dito lang sa highway.
Oo, dito lang. Opo. Basta dito. Ah, sa labas ka na? Teka, teka, teka. Di, di. Tapat ng entrance, ha? Teka. Ay, teka lang, naharangan pa eh. Andito na ako mismo sa ano. Hindi yun. Oy, iikot din talaga ako eh. <laughs> Ano ba yun? Hindi, huwag ka tumawid, ma'am. Hindi, hindi ka tatawid. Oo, hindi. Dito, di ba entrance to? Ito lang, tapos. Teka lang ha. Saan ba ako papasok? Ayan, pag lumakad ka dito sa papuntang overpass, di ba kita may overpass? Oo. Oo. Ayan, ta ayan, andito na ako. Oo. Ah, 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 sige, di, basta dito lang ma'am, pagdating mo sa itong overpass, di ka aakyat ng overpass. Teka lang ma'am, ha? Sige. Ah, makikita mo naman po agad ako. Ay, ikaw tumatakbo? <laughs> Ano?
At nagkita na nga kami ni ma'am.
Salamat ma'am.
two forty-nine, green card. Yun.
Ah, ah, tapos,
Ito po yung para sa inyo, sir. Happy Valentine's. Sorry po, sir, ah.
alam, happy ba?
Sorry sa abala.
Okay ma'am, salamat po.
Ito po yung two forty-nine.
<laughs> Ah,
Tama na, sir, no? Check, check ko na lang din yung number niya sa iyo, ng number sa ng cellphone para
opo. Ah, check mo? Teka. two four nine. Ito.
two forty-nine, no? two forty-nine.
Oo.
Tama na yung hawak mo, sir, ha?
Opo, tama na ma'am.
Thank you.
Ma'am, pasensya na. Thank you.
Pagkatapos ng usapan namin ni ma'am, ay lumarga na ulit ako pabalik ng drop-off. Pagkatapos ng mahabang biyahe ulit, andito na ulit tayo sa drop-off. So nakita na natin yung bahay. Hello sir, ito na po yung pagkain nyo. Maraming salamat po.